Hello, good morning mga lalabs, mga bayots. Uh, magandang umaga sa inyong lahat. No? Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga kapwa ko din po, O F Ws around the world. Hello, good morning. Pag-uusapan natin ngayon, Diyos ko po, <laughs> talagang uh, ang mga masasamang tao talaga, no, kahit anong takip nila sa mga isyo, lumulutang talaga, <laughs> lumilitaw. <laughs> Sumisingaw talaga ang usok, mga lalabs, mga bayots. Gaya nitong uh, issue ng pinsang buo ni First Lady Liza Marcos, no, dahil magkapatid ang nanay ni Liza Marcos at itong kapat uh, tatay ni, sino ba pangalan ito, ni Margarita Maggie Cacho. <laughs> So, ito, <laughs> timbog, tatakbo pang si, uh, <laughs> kung ano, gobernador ng uh, Guimaras, Diyos ko po. At talagang uh, hindi maipagkaila dahil magkamukha talaga sila ni Liza Marcos, no. Mga, oh Diyos ko, swangit. <laughs> Pangit na nga ako, pero ano, tingnan mo naman to, Diyos ko po, patawarin. Tas, ah, swindler. Wow. <laughs> Ganun na nga yung mukha, masama pa ang ugali, tikasan, manunuba, naninikas sa kapwa-tao. Diyos ko po, naman pamilyang ito. <laughs> Kakadiri. <laughs> Yumayaman dahil naninikas, nanunuba sa kapwa-tao. Ew. So bakit kaya kahapon, inunahan na nila ng Malacañang Palace na yan na nagpalabas ang N B I na ipapahuli, eh, didemanda na si kakasuhan si V P Sara dahil para mapagtakpan yung issue dito. Mm, V P Sara ulit ang kanilang uh, panakip-butas sa kanilang mga kahihiyan na ginawa. So ngayon mga lalabs, mga bayots, ito, balita, no. Uh, na-take down na po ito sa Bombo Radyo Iloilo. Malamang tinawagan na ni Liza Marcos doon, take down niyo yan. Pero wala na, kumalat na mga lalabs, mga bayots. Pero parang sa media, mainstream media, blackout yata ito eh. Sa social media lang ito siya uh, umiikot. So sabi dito, pinsang buo ni Liza Marcos, timbog. <laughs> Timbog sa panunuba, pami, uh, <laughs> tawag dito, paninikas, no? Swindler. Arestado ang pinsang buo ni First Lady Liza uh, Marcos na si Margarita Cacho, kandidato sa pagkagobernador ng Guimaras. Ang kapal ng mukha. Kakandidato pa ang swangit na manunuba. Diyos ko po.
Uh, sabi dito, sa isang entrapment operation ng Criminal Investigation and Detection Group or C I D G, kinumpirma ni Police Brigadier General Jack Wanky, Director ng Police Regional Office six, na ang pag-aresto kay Cacho kasama ang kanyang sekretarya na si Cayetano Leal, forty-eight anyos, ng Barangay Misi, Lambunao, dalawa pang kasabwat na miyembro ng Philippine Coast Guard. Oy, Tarriela. Hmm. Kaya pala, sumisinghot ka o humihimod ka dyan sa tumbong at bayag ni, <laughs> ni B B M at dyan kay uh, Palaka dahil <laughs> oh, alam na bakit mayroong dalawang Philippine Coast Guard. Itong si Margarita Cacho na bodyguard or personal na bodyguard. Ay. Ah, uh, sino pa ito? Dalawang Philippine Coast Guard na sina Marwin Parpan, thirty-one anyos, ng Dipolog City at Rico Maylan, twenty-seven anyos, ng Sandolot, Siaton, Negros Oriental, na nagsilbing personal security ni Cacho. Nahuli rin sa operasyon Mirisi. <laughs> Buti nga sa inyo. Ayon kay Brigadier General Wanky sa panayam ng Bombo Radyo ng Iloilo to ha, uh, sinampahan na ng kaso ang apat, si Cacho at Leal ay nahaharap sa kasong estafa habang ang dalawang P C G officers ay kinasuhan ng paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act R A one zero five nine one kaugnay ng Comelec gun ban. O, ito. Talagang uh, may gun ban na nga pero hindi sumusunod yung ibang mga politiko, lalo na ito si Margarita Maggie Cacho dahil first lady ang kanyang pinsan. <laughs> Nasa Malacañang Palace. She can do everything at of course, nasa likod niya at uh, ano siya, uh, covered siya ng kanyang pinsang first lady na umaakting presidente ng Pilipinas. Uh, alinsunod sa Comelec Resolution number one one zero six seven. Oh. <clears throat> Ano ang kaso? Milyon-milyong kickback ang pinag-ugatan. Ayay, talaga naman, oh. <clears throat> uh, na-chismis, di ba, yung kapatid ni Liza Marcos na kasabwat kanegosyo, uh, business partner si Michael Ma, na number one smuggler di umano sa Pilipinas.
Tapos ang insan nila naman, <laughs> nangingikbak, nangungu, nanunuba, <laughs> nangingilkil. <laughs> Ay, naku pa. Pamilya pa ni? <laughs> Pamilya, pamilyang manunuba, pamilyang smugglers at kung ano-ano pa. Uh, yumayaman dahil sa masamang gawain. Diyos ko po. Oh. Nagsimula ang operasyon matapos magsampa ng reklamo ang isang biktima na hinihingan umano ng one million bilang uh, one million pesos bilang kapalit ng pag-aproba sa kanilang proyekto para sa Private Motor Vehicle Inspection Center Emission Testing Center ng Department of Transportation. Kaya ngayon sa Pilipinas walang magninegosyo, lalo na mga foreign investors, kasi ganito yung ginagawa ng gobyerno. Nanunuba, nani, nangingikil sa mga negosyante. Mm. Proven na dito, isinag, uh, eh, isinasagawang entrapment operation na samsam ng mga operatiba ang mga sumusunod na ebidensya. four hundred pesos. Wow. Budol money kasama ang isang five hundred piso bill na may marking ng operation, isang Armscor forty-five caliber handgun na may magazine na may pitong bala, siyam na bala ng nine millimeter, isang uh, nine one, uh, one nine one one forty-five calibre handgun na may magazine na may pitong bala, walo pang bala ng forty-five kalibre, dalawang holster at dalawang silpon ang nakuha. Dahil sa pagiging prominenteng personalidad sa politika at malapit na kaugnayan sa pamilyang Marcos, lalo pang umiinit ang usapin tungkol sa pag-aresto kay Cacho. Bagamat wala pang opisyal na pahayag ang Malacanang, oh, mananahimik na naman sila <laughs> yan. Pero alam natin, silence means yes. <laughs> Inaasahang lalo pang titindi ang investigasyon sa kasong ito. Titingnan natin. Dahil baka o-offeran itong taga C I D G at itong mga nanghuli dito na manalo sa loan beater ng tag twenty, thirty million, sixty million para i-stop ang, ang investigasyon. Sunod-sunod na naman ito may manalong sa loan beater. <laughs> Ipambayad ni Liza Marcos dito sa mga humuli at mag-imbestiga dito kay Maggie Margarita Cacho para titigil na or uh, magiging mazipir na ang kaso. Ayan, abangan natin.
Uh, sana ba ako? Sa ngayon, patuloy ang C I D G sa pag, uh, pangalap ng karagdagang ebidensya habang ang publiko ay naghihintay ng susunod na hakbang ng mga otoridad. Ayan talaga. <clears throat> Ayan, hindi na ninyo ipagkaila, ma-, maitago pa. No? Tapos gagawin pa ninyong human shield si V P Sara. Inuunahan, kakasuhan ng N B I dahil daw sa grave threat, uh, yung parang, ano, inciting to sedition pa nga eh. Para lang uh, ma-cover up itong nangyari sa pinsang buo ni Liza Marcos. <laughs> Ang mga magpinsan, mga manunuba, mga ma- <laughs> Ih, mangingilkil. Si Lima, si Liza Marcos sa uh, sa Lone Vitor, laging nananalo. Ito naman, doon sa kanilang lugar, mga negosyante, ang mga punteriya. Wow! What a family! Such a shame, mga lalabs, mga bayots. At magkamukha pa. Si Liza Marcos, madala-dala lang ng filter. Pero itong kanyang pinsan, kahit siguro si, si Vicky Belo. <laughs> Hindi na ito madala ni Vicky Belo. Mukhang nakulam. <laughs> Ay, naku. Pamilyang kawatan. Ginagawang uh, palabigasan ang taong bayan. Diyos ko po, nakakasuka.